Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Babaeng nangangalakal kasama ang mga kinupkop na hayop, pumukaw sa atensyon ng mga netizen. Jeepney driver sa Camarines Sur, hinangaan online dahil sa kanyang fan service. Mag-asawa sa UK na nagbabalak ng maghiwalay, aksidenteng nadiborsyo agad dahil sa isang clerical error. Babae mula Brazil, arestado matapos umano nitong dalhin ang patay niyang tiyuhin sa bangko para pumirma ng loan. 1Z Entertainment nagpaalala sa fans na irespeto ang privacy ng SB19. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, kasama ang mga alaga. Naantig ang mga netizen sa mga larawan ng isang babaeng nangangalakal. Hindi kasi ito mag-isa dahil kasama nito ang kanyang mga kinupkop na aso at pusa. Maraming netizens naman na nagpahayag ng kanilang interes na tulungan ang babae at ang kanyang mga alaga. Ang buong kwento, panuorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Nakuha ang atensyon ng isang netizen nang makita ang babaeng may edad na na nangangalakal ng basura. Bukod kasi sa sipag nito sa pagkayod para lamang may panglamang tiyan, makikitang kasama nito sa pangangalakal ang mga alagang pusa at aso na nasa pushcart. Ang kumuha at uploader ng mga litratong ito ay kinilala bilang si John Albert Sanico at ayon sa kanya, ang mga hayop na kasama ng babae ay stray cats and dogs na kanya nang kinupkop. Madalas daw makikita sa Malate, Maynila si nanay at ang kanyang mga alaga. Pangongolekta raw ng basura ang kanilang ikinabubuhay. Na mga oras na yon ay nag-abot ng tulong si John Albert para sa kanila. Hiling daw ng babae, sana raw ay magkaroon ito ng sidecar para doon mailagay ang kanyang rescued animals. Kaya naman panawagan ni John Albert sa mga makakakita sa kanila, abutan ng mga ito ng tulong.
Mula naman ang i-post sa mga larawang ito, maraming netizens na ang nagpahayag ng kanilang interes na tulungan si nanay at ang kanyang mga alaga. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, diskarte to beat the heat. Pinaulanan ng papuri sa social media ang isang jeepney driver sa Camarines Sur dahil sa kanyang pangmalakasang fan service para sa kanyang mga pasahero. Ang fan na ito, literal na pamaypay na nakasabit sa kanyang jeep kontra matinding init. Ang inspirasyon ng tsuper sa gimmick na ito, alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
No aircon? No problem. Kanya-kanyang diskarte ang mga jeepney driver para maibsan ang init sa biyahe ng kanilang mga pasahero ngayong summer. Gaya na lang ng jeep na ito na biyaheng Magsaysay Diversion sa Naga City na may nakasabit ng mga abaniko sa loob ng kaniyang jeep. Halos 10 pamaypay na abaniko ang nakahanay at nakabitin sa hawakan ng jeep na pwedeng-pwedeng gamitin ng mga sumasakay dito. Ang ideyang ito ay naisip ng tsuper na si Jonathan Borja na aniya ay tulong na niya sa kanyang mga pasahero o mga commuter na laging bilad sa initan. Libre at walang bayad ang dagdag serbisyong ito kaya naman ang mga netizens, saludong-saludo sa tsuper. Kudos kay Manong Driver, komento ng isang netizen na idiniin pang hindi biro ang init, lalo pa kapag siksikan sa mga jeep ngayong panahon ng tag-init. Ang mga post ukol dito, tinawag ang gimmick na purong malasakit sa kapwa, na talaga namang nagpa-good vibe sa mga netizen. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, think before you click. Ito ang mga katagang madalas nating marinig pagdating sa usapang social media. Maliban kasi sa nakikita ng ibang tao ang lahat ng bagay tungkol sa ating buhay, maganda man o hindi kaaya-aya, hindi na ito mabubura o mababawi pa sa oras na ito ay maipost na. Tulad na lang ng nangyari sa isang mag-asawa sa United Kingdom, kung saan ang kanilang kasal, aksidenteng nadiborsyo agad dahil sa isang maling pindot. Ang buong pangyayari tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Kung dito sa Pilipinas, isang mahabang debate ang usapin ng diborsyo. Sa ibang bansa, alam mo bang pwede mo yang gawin sa loob lamang ng 21 minuto? Tulad na lang na nangyari sa isang mag-asawa sa United Kingdom. Ang mag-asawang Williams kasi ay nasa gitna pa lang ng paglalatag ng financial arrangements para sa kanilang hiwalayan nang aksidenteng maisapinal agad ng abogado ng ginang ang kanilang hiwalayan sa isang online portal na dapat sana ay para sa iba nitong kliyente. Kaya naman walang kamalay-malay ang ginang na 2 araw na pala siyang nadiborsyo sa kanyang mister. Bagay na inapila agad ng kanilang kampo sa Korte Suprema dahil sa umano'y pagpindot ng maling boton. Sa kasamaang palad, hindi ito tinanggap ng judge dahil ayon rito, hindi pwedeng idahilan ang pagpindot ng maling boton lalo't marami munang kailangan gawin at pindutin bago makarating sa huling bahagi ng online procedure. At higit sa lahat, bahagi umano ng pulisiya na dapat galangin ang certainty at finality ng proseso. Giit naman ng head ng law firm at kilalang divorce lawyer na si Ayesha Vardag, hindi katanggap-tanggap ang desisyon ng judge lalo't hindi dapat hinahayaan ang diborsyo na nagresulta lang sa isang clerical error. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, bangkay na, maglo-loan pa. Arestado ang babaeng ito mula Brazil matapos niyang isakay sa wheelchair ang isang patay na lalaki. Dalhin sa bangko at nagtangkang papirmahan ng nasa 200,000 pisong loan. Sa video nakuha ng empleyado ng bangko, makikita kung paano pilit pinapipirmahan ng ginang ang mga papeles sa bangkay. Ang buong kwento sa nakakakilabot na tagpong yan, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Tio Paulo, Alfino, o senhor precisa assinar. Se o senhor não assinar, não tem como. Eu não posso assinar pelo senhor, tem que ser o senhor. O que eu posso fazer?
Inaresto ng otoridad ang babaeng napapanood ninyo sa video matapos nitong dalhin ang isang bangkay sa loob ng bangko sakay ng wheelchair at tangkaing papirmahin ito o mag-co-sign ng 194,000 peso loan. Ang suspect ay kinilala bilang si Erica de Souza Nunes mula Brazil, habang ang bangkay naman ay ang katawan ni Paulo Roberto Braga na napag-alamang namatay ilang oras bago ang insidente. Sa video nakuha ng empleyado ng bangko, maririnig na tinatawag ni Nunes na Braga ang lalaki o Tito at pinipilit itong papirmahin ang loan na nagkakahalaga ng $3,400.
Tipo, igual o documento aqui, ó. Paulo Roberto Braga.
O senhor segura forte pra caramba a cadeira aí. Ele não segurou, ele é forte.
Kapansin-pansin din kung paano ilang ulit na sinusubukan ni Nunes na ipahawak sa bangkay ang ballpen. Ayon pa sa empleyado, makikita sa 68-year-old na lalaki na tila may sakit ito at hindi na normal ang kanyang kulay. Pero sinabi ni Nunes sa kanila na ganoon daw talaga ang tinatawag niyang tito. At dito na umaksyon ng mga staff ng bangko at tumawag ng otoridad. At doon mismo inaresto si Nunes nang mapag-alamang ang nakaupo sa wheelchair ay isa ng bangkay. Pero sa naging pahayag ng abogado ni Nunes, iginiit nitong buhay pa ang matanda bago ito pumasok sa bangko. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng otoridad para alamin ang ikinamatay ni Braga at kung konektado ba talaga ito sa suspect. Para sa MBC TV Network News, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, nagpaalala ang 1Z Entertainment sa fans ng P-Pop Kings na SB19 na irespeto ang privacy ng kanilang artist. Lumabas ang pahayag na ito matapos ang umano'y pagkakamping ng ilang tagahanga ng grupo sa labas ng kanilang opisina. Ang statement ng 1Z Entertainment, gayon din ang tugon ng ilang 18 tutukan sa showbiz report na ito.
May paalala sa 18 o fans ng P-Pop Kings SB19 ang management company na 1Z Entertainment. Sa isang pahayag ng 1Z, nakasaad ditong labis nilang pinapahalagahan ang love and support na ibinibigay ng fans para sa Mahalima. Gayunman, nagpaalala sila sa mga tagahanga ng grupo na panatilihin ang boundary sa pagitan ng dalawang panig sa pamamagitan ng pagbibigay respeto sa privacy ng kanilang artist. Anila, maaari namang patuloy na magpakita ng suporta in positive and respectful ways. Ibig anya nila sabihin ay huwag masangkot ang fans sa insidente ng stalking. Gayon din ang pagkuha ng larawan o video ng walang pahintulot at pagtatangkang ma-access ang private information ng grupo. Looking forward daw sina Pablo, Stell, Josh, Ken at Justin na makasalamuha ang fans sa kanilang upcoming events. Sa huli, nagpasalamat ang 1Z Entertainment sa pag-unawa at patuloy na suporta ng 18 sa SB19. Lumabas ang pahayag na ito matapos ang umano'y pagka-camping ng ilang tagahanga ng grupo sa labas ng opisina ng 1Z. Habang may isa pang kumalat na video kung saan may ilang fans ng P-Pop Kings ang kinalkal pa umano ang mga basurang nanggaling sa naturang opisina sa pagbabakasakaling may makuha itong bagay na ginamit ng isang miyembro ng grupo. Matapos naman ang panawagan na ito ng management ng SB19, nakiusap rin ng fans sa mga kapwa nila 18 na bawasan ang pagiging delulu at huwag kalimutan ang kanilang limitasyon bilang tagahanga.
Ilan sa mga kantang pinasikat ng P-Pop Kings SB19 ay Mapa, Bazinga, Go Up at ang kanilang smash hit na Gento. Sa ngayon, abala ang Mahalima sa kanilang solo projects, gayon din sa Asia Leg ng Pagtatag World Tour. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento po ng pagiging responsable po natin sa paggamit ng social media at internet o maski anuman pong apps online. Tama nga naman po ang sumikat na kasabihan na think before you click. Dahil nga po, masyado na pong mabilis pong teknolohiya ngayon na paminsan po ay hindi na natin mababawi po kung ano po ang ating pinublish, ika nga online, o kung ano man po yung ating ipinost, ayan, sa ating mga social media accounts. Akala po natin ay na-delete na po natin pagka tinanggalan po natin sa mga apps o sa social media account. Pero nandun po siya sa taas, sa mga clouds, di po ba? At syempre, maaari pong ma-retrieve po ito. Kaya naman po sa lahat ng ating mga kababayan dyan, I know, alam ko po na kasama na po sa ating buhay ang pagpo-post po araw-araw, lalo na po patungkol po sa ating mga pribadong buhay din po. Pero syempre, bago po ang lahat, opinion man po yan, komento, mga litrato, personal man, napaka-private o di naman po kaya sa tingin ninyo ay public naman po, ay isipin pa rin po natin kung sa pangmatagalan po ba ay hindi natin pagsisisihan kung ano po yung ating mga pinopost at kung ano po yung ating mga pinapublish online. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.